Ang mundo ng showbiz ay muling nayanig matapos isiwalat ni Sarah Geronimo ang isang masakit at kontrobersyal na katotohanan tungkol sa kanyang asawa, si Matteo Guidicelli. Sa kabila ng mga tahimik na spekulasyon at haka-haka, nagdesisyon si Sarah na magsalita at ilabas ang lahat ng kanyang nararamdaman. Sa isang eksklusibong panayam, ibinunyag ni Sarah na may ibang babae na daw umanong pinag-uukulan ng pansin si Matteo, isang malapit na tao sa kanilang buhay, na hindi lang basta artista, kundi itinuturing na rin nilang kaibigan. Ayon kay Sarah, matagal na siyang may nararamdamang kakaiba sa kanilang relasyon. Ngunit bilang isang mapagmahal at tapat na asawa, pinili niyang ipikit ang kanyang mga mata at maniwala na ang lahat ng ito ay bahagi lamang ng normal na pagsubok sa buhay may asawa. Alam ko na sa isang relasyon, hindi palaging perpekto ang lahat. May mga araw na kailangan mong unawain ang tao at magtiwala na malalampasan niyo ang anumang pagsubok. Pero dumating ako sa puntong hindi ko na kayang magpanggap na ayos lang ang lahat, emosyonal na pahayag ni Sarah. Bagamat ayaw niyang magbigay ng pangalan, ang babaeng nasasangkot umano sa relasyon ay isa ring kilalang personalidad sa showbiz na madalas nilang nakakasama sa mga event, projects, at gatherings. Marami na ring mga larawan at videos ang kumalat sa social media na tila nagpapakita ng kanilang closeness. Hindi ko akalain na ang taong malapit sa amin ang siya ring magiging dahilan ng sakit na ito. Laging naroon siya sa tabi namin, nagpapakita ng suporta, ngunit hindi ko naisip na may iba pa palang intensyon, ani ni Sarah. Ayon pa kay Sarah, napansin niya ang unti-unting pagbabago sa kilos ni Matteo, maging ang paglayo ng loob nito sa kanya. Simula noong napansin niya ito, nagsimula siyang magduda, ngunit pilit niyang inalis ang anumang negatibong iniisip. Mahal ko si Matteo at binigyan ko siya ng buong tiwala. Hindi ko inisip na kaya niya akong lokohin, lalo na't kasal na kami, dagdag ni Sarah. Gayunpaman, dumating ang pagkakataong hindi na niya maitago ang kanyang nararamdaman at napagdesisyonan niyang harapin si Matteo tungkol sa kanyang mga pinagdadaanan.
Ang pagtatapat ni Sarah tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon ay tila isang bombang sumabog sa industriya ng showbiz. Maraming tagahanga ang nasaktan at nagulat, lalo na't itinuring nila ang love story ng dalawa bilang isa sa mga pinakamatatag at inspirasyonal sa showbiz. Matatandaan na bago pa man ikasal noong twenty twenty, maraming pagsubok ang pinagdaanan ng kanilang relasyon, kabilang na ang matinding pagtutol ni Mommy Divine, ina ni Sarah. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, nanatili silang magkasama hanggang ngayon. Sa panayam, sinabi ni Sarah na sinubukan nilang ayusin ang sitwasyon sa pamamagitan ng komunikasyon, ngunit tila malalim na ang sugat na kanilang pinagdadaanan. Matteo tried to explain, but it just didn't feel right anymore. I wanted to trust him, pero alam mo yung pakiramdam na kahit anong paliwanag, parang may kulang. Yun ang naramdaman ko, pahayag ni Sarah habang pinipigilan ang kanyang mga luha. Ang mga tagahanga ay nagbigay ng kanilang suporta kay Sarah sa pamamagitan ng social media, nagpapahayag ng kanilang kalungkutan at galit sa posibleng pagtataksil ni Matteo. Maraming haka-haka ang lumabas tungkol sa identity ng babaeng sangkot, at hindi maiwasan ng netizens na manghula kung sino nga ba ang malapit na aktres na tinutukoy ni Sarah. Bagamat hindi pa malinaw ang pagkakakilanlan nito, malakas ang espekulasyon na isa ito sa mga kasamahan nila sa showbiz na madalas kasama ni Matteo sa kanyang mga proyekto. Sa kabila ng masakit na karanasang ito, sinabi ni Sarah na nais niyang manatiling matatag para sa kanyang sarili. Masakit, pero kailangan kong mag-move forward. Hindi ko hinayaan na ang lahat ng pinaghirapan ko sa aking career at personal life ay mawala dahil sa isang pagkakamali, dagdag pa ni Sarah. Ipinahayag din niya na patuloy niyang mamahalin si Matteo, ngunit